Aries, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color brown at color pink. Masuswerteng numero, number twenty-four, number seven, number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color brown ay magbibigay ng stability at lakas ng loob sa mga hamon ng araw mo. Kung may mahalagang desisyong gagawin, isuot ito upang mapanatili ang iyong pagiging kalmado at grounded. Ang color pink, naman, ay magdadala ng pagmamahal at malasakit. Mainam ito kung nais mong mapalakas ang iyong relasyon sa pamilya at kaibigan. Taurus, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color white at color violet. Masuswerteng numero, number ten, number twenty-one, number thirty-four. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color white ay magdadala ng kapayapaan at bagong simula sa iyong araw. Isuot ito kung nais mong alisin ang mga negatibong enerhiya sa paligid mo. Ang color violet, naman, ay magpapalakas ng iyong intuition at espiritualidad. Kung may kailangang pag-isipan ng malalim, ito ang tamang kulay para sa iyo. Gemini, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color maroon at color gray. Masuswerteng numero, number twenty-three, number twelve, number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color maroon ay magbibigay sa iyo ng determinasyon at tapang sa anumang haharapin mo ngayong araw. Kung may kailangang ipaglaban, isuot ito upang magkaroon ng mas matibay na paninindigan. Ang color gray, naman, ay tutulong sa iyo upang mapanatili ang balanse at malinaw na pag-iisip sa gitna ng mga pagbabago. Cancer, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color gold at color blue. Masuswerteng numero, number thirty-one, number twenty-three, number forty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color gold ay magdadala ng swerte at kasaganaan sa iyong araw. Kung may nais kang makamit, isuot ito upang palakasin ang iyong kumpiyansa at karisma. Ang color blue, naman, ay magbibigay ng katahimikan ng isip at emosyonal na katatagan, isang mainam na kulay kung nais mong mapanatili ang kalmado sa gitna ng anumang sitwasyon.
Leo, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color green at color silver. Masuswerteng numero, number seventeen, number twenty-five, number thirty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay magpapalakas ng iyong determinasyon at tiyaga sa trabaho. Kung may nais kang matapos, ito ang kulay na makakatulong sa iyo. Samantala, ang color silver ay magbibigay ng proteksyon at wisdom. Gamitin ito kung nais mong mapanatili ang iyong focus at clarity sa mga desisyon mo. Virgo, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color black at color white. Masuswerteng numero, number fourteen, number twenty-seven, number thirty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay magbibigay sa iyo ng confidence at lakas ng loob, lalo na kung may kailangan kang ipaglaban. Ang color white, naman, ay magdadala ng kapayapaan at balance sa iyong araw. Libra, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color blue at color pink. Masuswerteng numero, number twelve, number seven, number thirty-four. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay magdadala ng relaxation at harmony sa iyong pakiramdam. Ang color pink, naman, ay magpapalakas ng iyong emosyonal na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Scorpio, Libra, ang kaibigan zodiac sign, masuswerteng kulay, color blue at color white. Masuswerteng numero, number twenty-three, number fourteen, number twenty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan at linaw ng isip sa mga desisyong kailangang gawin ngayong araw. Kung may mahalagang usapan, suotin ang kulay na ito upang magkaroon ng maayos na komunikasyon. Samantalang ang color white ay magdudulot ng kalinisan ng layunin at positibong enerhiya, kaya mainam itong isuot kung may gusto kang simulang bagong proyekto o kung nais mong alisin ang anumang alalahanin sa isip. Sagittarius, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color green at color gold. Masuswerteng numero, number six, number nineteen, number twenty-five.
Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay magbibigay sa iyo ng kasaganaan at kasiglahan sa trabaho. Kung may kailangang tapusin, ito ang kulay na makakatulong upang mapanatili ang iyong focus at determinasyon. Samantala, ang color gold ay nagdadala ng swerte sa pananalapi. Mainam itong isuot kung may transaksyon kang gagawin o kung nais mong mapalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Capricorn, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color yellow at color red. Masuswerteng numero, number nineteen, number thirty-two, number six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color yellow ay nagdadala ng kaliwanagan ng isip at lakas ng loob. Isang magandang kulay na suotin kung may kailangan kang ipaliwanag sa iba o kung may hinahanap kang sagot sa isang mahirap na sitwasyon. Ang color red, naman, ay magbibigay ng enerhiya at passion sa iyong mga ginagawa. Kung may kailangan kang tapusin, isuot ito upang magkaroon ka ng mas maraming lakas at determinasyon. Aquarius, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color silver at color purple. Masuswerteng numero, number fifteen, number seventeen, number twenty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color silver ay magbibigay sa iyo ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Mainam itong isuot kung may nararamdaman kang pangamba o kung nais mong mapanatili ang iyong emotional stability. Ang color purple, naman, ay magdadala ng inspirasyon at mas mataas na intuition. Gamitin ito kung nais mong mapalakas ang iyong koneksyon sa iyong inner self at mas malinaw na maunawaan ang iyong nararamdaman. Pisces, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color orange at color black. Masuswerteng numero, number two, number eighteen, number thirty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color orange ay magpapalakas ng iyong sigla at kasiyahan. Kung nais mong magkaroon ng masiglang pakikisalamuha ngayong araw, isuot ito upang makaakit ng positibong enerhiya. Samantala, ang color black ay magbibigay sa iyo ng proteksyon at mas matibay na paninindigan. Gamitin ito kung may kailangan kang ipaglaban o kung nais mong panatilihin ang iyong kumpiyansa sa sarili.